Malalaman kung talagang karapat dapat ba siya. Karapat dapat ka ba?
Hindi ko po alam.
Ayan, sabay ka. <laughs> Okay.
Ba't sinabi niya oo, di ba?
Ito ang tanong mo ha. Kinakabahan ka ba? Oo.
Konti.
Konti. Kinakabahan ka palagay nung kanina sayaw mo na yun ha.
Bakit parang nawala yung ano mo, yung gara mo?
Kinakabahan po ako konti. Kaya ko po ito.
Kaya nga. Okay. Makinig. Ah, kung tayo ay nilikha ng Diyos na pantay-pantay, bakit ang liit mo?
Thank you for a wonderful question.
Alam mo, eksakto yung kanyang ano ah, napik na ano ah. Okay.
Thank you for a wonderful question.
Ulitin ko yung tanong. O, sige. Sabi, kung ang nilikha daw ng Diyos ay pantay-pantay, bakit ang liit mo kung pantay-pantay ang nilikha ng Diyos?
Thank you for a wonderful question. Kaya po ako nilikha ng Diyos para po magmahal sa ating mga pamilya at tumulong sa ating pamayanan at ano po, makakatulong po ako sa aking magulang na para papaayos po ang aking bahay. Ayun lang naman. Maraming salamat.
Aray!
Parang
Parang ano? Parang yung sinagot niya, pag nanalo na siya eh, no? Yung nanalo na siya, yung sagot niya, nanalo na siya. Magpapagawa siya ng bahay. So, thank you very much. Siyempre, bata pa siya.
Thank you, thank you sa mga congratulations sa five finalists natin.
Yes.